Mga guys, ayan. Umuulan na naman. Maglalaba sana ako, guys, oh. Kaso, lakas ng ulan, oh. Ayan. Nadiligan na naman yung mga bulaklak, guys. So, ayan. Nadiligan na naman sila, yung mga tanim dito ng mga tita, ayan, tita ko. Ayan, mga pinsan ko. Ayan. Diligan na naman dahil panay ulan talaga, guys. Kanina, nag-live ako habang naglalaba. Kaso guys, hindi ko natapos dahil nga umulan. Eh, baka mamaya tatapusin ko. Update ko kayo, guys. Humupa na yung ulan, kaya maglalaba na tayo, guys. Ayan, nilabhan ko. Hindi pa natatapos. Ayan, oh. Maglalaba tayo. Update ko kayo, guys, pag natapos na ako maglaba. Ayan yung labahin ko. Ayan, guys, naglalaba tayo, guys, dahil wala tayong masuot, no? Pero guys, lahat ng halos ng damit ko dito pula. Kaya ang kulay na rin labahin ko ay pula na hindi malaman, no? Ayan. Shout out sa lahat, guys. Kailangan natin maglaba kasi pag dito sa probinsya, kailangan natin sariling galaw. Sige guys, update ko kayo. Babanlaw na tayo. Ayan, kaya nagbubumba muna tayo. Ayan. Para makatapos, no? Bumba-bumba muna tayo, guys. Ayan. Kailangan natin magbumba. Oh. Para makatapos. Sige guys, update ko kayo. Mga guys, nakapagsampay na tayo ng ating nilabhan. Ayan. Ayan. Kita nyo naman, guys. Oh. Ayan. Ingat kayo, guys. See you.